Yes, magandang hapon mga minamahal ko mga taga-subaybay. Andito nga ako sa aming tahanan at nakauwi na ako galing sa pamimili ng mga kalakal. So umikot ako dito sa lugar namin at ito yung mga nabili kong mga kalakal. Dalawang pirasong TV na yung old TV. Yung old TV. Old TV na mayroong likod, malaki yung likod. Yan. So babakbakin ko ito.
Ha? Wala eh.
So babakbakin ko yan. Kukuhanin ko yung plastic niyan. Saka yung itong picture tube. Siyempre, hindi naman ito ginagamit picture tube. Tapon na lang ito sa may pumapasok naman truck dito na naghahakot ng basura. So dalhin ko na lang ito sa truck ng basura itong picture tube kasi hindi naman niya nabibili. So kukuhanin ko lang yung ano sa loob, yung kaunting tanso. Merong kaunting tanso yan. So wala pang 1/4 yon. So meron ding ano yon, may board na tinatawag. So mura lang naman ang mga yon. So pag napagsama-sama, eh siyempre aabot din ng 1 kilo kung makakakuha ko ng mga siguro mga ilang TV pira. Pag naipon, eh makakaipon din ng 1 kilo. So ito naman mga ano ito, mga bote ng gin, mga bote ng gin. Bote ng gin. Halo-halo yan na nabili kong yan. May mga plastic. Halo-halo, halo-halo mga kalakal. May plastic, mayroong kaunting bakal na akong nabili. So dalhin ko na yan sa ano, ito, babakbakin ko pa ito. Siguro maaaring bukas ko pa bakbakin. Ito yung mga maliliit na kalakal, dalhin ko na sa junk shop ngayon. Yan at maraming salamat. Thank you for watching. Mabuhay po mga minamahal ko mga taga-subaybay.